Ito ang aming halaman, mga pipino. Hindi alam kung bakit nagkaganyan, kung galing ba yung usok, pag sa bulkan or sa mga factory. Nagkaganyan, nanilaw, parang natuyo ang mga dahon. Ganyan. Yan ang nangyari. Hmm. Hmm, bunga. Hindi naman na anong gaano. Hindi katulad sa iba talaga na sunog na sunog. Ganito lang ang kalaban ng mga halaman dito sa amin. Sa dami ng factory. Pinagbibintangan eh ang bulkan, pero hindi naman daw pala galing sa bulkan. Nanilaw siya. Basta magka meron siya ng pag, hindi alam kung saan ang galing. Sa bulkan or saan, mga factory. Factory yata ng alcohol. Naglabas sila ng usok. Pinalalabas nila. Yung bunga.